Pagkakataong ito, partner, makakausap po natin, mga kapuso, si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada.
Mhm.
Siya po ay chairman ng Senate Committee on National Defense and Security. Dalawang issue yung tanong natin.
Mm.
Yung isa, syempre, yung tungkol kay Vice President Sara Duterte, yung issue sa kanya, at itong tungkol po sa pagde-deploy ng mga Amerikano ng kanilang pwersa sa Palawan.
Aha. US Task Force Ayungin.
Oo, pang-suporta daw dun sa ating tawag dito, pakikipaglaban sa ating soberanya.
Oo.
Hindi naman sila susugod doon sa Ayungin Shoal para labanan ng mga Chinese, kundi nandyan lang sila.
Mm. More on technical daw, oo.
Oh, more on technical. So hihinga natin ng pahayag dyan. Kasi ang isang issue doon sa kay VP, wala namang investigasyon ng Senado sa Vice President eh. Ang nasa Senado kasi, yung desisyon kung itutuloy ba yung tapyas o hindi doon sa budget ng OVP.
Mm. Mhm.
So malaman natin ano kaya magiging epekto ng issue ngayon ng the President versus, well, the Vice President versus the President. <laughs> Oo, dun sa magiging budget ng opisina niya. Magandang umaga po sa inyo, Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, sir.
Good morning po.
Magandang umaga, Nipa.
Opo, sir, kasama din po natin si Isa, ang ating reporter sa Kamara.
Good morning po.
Magandang umaga, Isa.
Opo. Sir, una muna, sir, bago yung Ayungin Shoal, ha, ito pong mainit sanang issue. Ano po ang inyong masasabi dito sa mga matitinding banat po ng Vice President laban sa Pangulo? Ang sabi po ng iba ay active threat. Sir, anong pwedeng implication nito sa ating bansa, sa stability ng bansa na magkaalitan po ang presidente at ang Vice President?
Mhm.
Alam mo, kahapon, in-interview din ako. Ako nagkomento at sabi ko, dadasal ko na lang na sana sa balang araw ay magkasundo-sundo na itong dalawang pinakamataas na opisyal natin, si Presidente at yung Vice Presidente, para magkasundo na. Alam niyo, kasi parang mayor at vice mayor lang yan eh. Pag nag-aaway yung dalawa, ang pagsasuffer yung taong bayan.
Mhm.
Kaya pagdadasal ko na lang na sana sa lalong madaling panahon ay mapatch up at magkasundo na sila para sa ikabubuti na rin ng ating bansa.
Sir, kasi sinasabi na na may mga banta na sa buhay, makukuha pa ho ba ito sa dasal?
Oo.
Ha?
Sa bagay, walang imposible sa dasal, alam ko, sir.
Oo.
Pero itong sitwasyon nila.
Lahat naman makukuha sa dasal eh. Lahat naman makukuha sa dasal. Pero siyempre, kanya-kanyang interpretasyon yan.
Opo. Pero may nakikita kayo na chance na mag-reconcile pa sila?
Oh, meron ba dapat na mamagitan para
At pa...
Well, siguro malaking factor yung pagkakaibigan ni Senator Marcos at ni Vice President Duterte dahil siyempre kapatid naman ni Senator Marcos si Presidente.
pag-ayusin?
Pwede na sigurong ayusin yan.
Mhm, mhm. Meron ho ba kayong ding nakikita na constitutional crisis po sa nangyayaring sitwasyon ngayon? Kasi hindi lang naman po between the President and Vice President ito, kundi kasama na rin po yung Kamara. Well, yung Senado, hindi naman so far.
Alin, Len?
Yung constitutional crisis po, meron ho ba kayong nakikita?
Wala naman. Wala naman akong nakikita ng constitutional crisis.
Aha. Pero, sir, sa sitwasyon ngayon, concerning ho ba yun? Sa iba ho kasi itinuturing nga itong active threat sa presidente, pag-uusapan ho ito ng National Security Council.
Mhm.
Sir, kayo, nakakaharap ho ninyo mga security officials bilang Defense Committee Chairman.
Well, siyempre, nararapat dapat lang na nahigpitan yung security ni Presidente Marcos.
Opo.
Siyempre, head of state yan. Kaya <laughs> higpitan yung security. There is really a big threat, no? Kailangan siguro talaga.
Sir, magre-redaya lang po kami ha. Magre-redaya lang po si Carlo kasi, oo, nagcha-choppy lang ho yung signal, sayang yung ipinapaliwanag.
Medyo hindi kagandahan ng signal. <laughs>
So, ang naputol si Senator Jinggoy Estrada doon sa sinasabi niya na dapat lang itaas yung security. So kung mahigpit ang seguridad ng Pangulo, lalo pang hihigpitan sa ngayon.
Mhm.
Oo.
Mm.
Paano hindi siya pwedeng basta lapitan? Kasi si Presidente umiikot eh.
Oo.
'Di ba?
Oo. Halos every week meron siyang mga pinupuntang event, 'di ba?
Oo, sumasama doon din sa pagbibigay ng mga ayuda.
Launching, ayuda, correct, correct, yun nga.
Oo. At saka kailangan din siyempre ng tao na makita ang presidente eh, 'di ba?
Mm. Mm. In fairness naman kay President Marcos, talagang ano siya, masipag mag-ikot, 'di ba?
Yun ang Oo, at saka maaga. O, 'di ba?
Ay, yun, at hindi late.
<laughs> Oo, hindi late, hindi inaabot ng hating gabi.
<laughs> Oo.
Oo, ayan, balikan natin. Sir, oo, naayos lang yung ating communication. So, meron pa naman tayong 10 minutes.
Sa Senate, kung di ako nagkakamali, approved na yung OVP budget, 'di ba?
Oo, ang inaprubahan na yung tapos na sa plenary deliberations and then pagbobotohan na within the week yung panukalang budget for next year.
Oo. Hmm.
At dun sa kanilang decision, inadopt yung decision ng Kamara na ibaba sa 733 million pesos yung supposedly 2 billion pesos na budget ng OVP. So you were saying po na dapat lang talaga naman nahigpitan po yung seguridad ng presidente.
But kahit naman sino na may banta sa kanilang buhay, kahit naman senador o congressman o kahit mayor, may banta naman talaga sa kanilang buhay. Siyempre, dadagdagan yung security at talagang imbestigahan kung talaga meron veiled threat.
Mhm.
Aha. And then sabi niyo kanina wala naman kayo nakikitang kauuwian nito na constitutional crisis.
Wala naman.
Aha. Eh, so ito pong issue na ito, paano makakaapekto sa desisyon ng Senado dun po sa panukalang budget ng Office of the Vice President? Sa ngayon po, ang inadapt po ng Committee on Finance ay yung desisyon ng Kamara na yung 2 billion pesos bawasan po ng 1.3 billion pesos, so ang matitira ay 733 million.
Mhm. Tsaka may mga senador na, 'di ba, gustong taasan yung OVP budget.
Ayun, sabi pala ni Congressman Villanueva, may 8 daw pong senador na gustong dagdagan yon. Kasama po ba kayo sa 8?
Mhm.
Well, wala pa naman, hindi pa naman ako kinakausap ni Senator Joel Villanueva tungkol doon.
Opo.
Pero ako naman, ang stand ko dyan, depende naman sa majority, no? And if it will redound to the benefit of the people, why not?
Di ba?
Mhm.
Pero depende pa rin sa desisyon ng mayorya ng Senado yan.
Pero pinag-uusapan hong dagdagan o ibalik sa 2 billion pesos?
Wala man, hindi ako kasama rin sa usapan kung dadagdagan yung budget ng Office of the Vice President.
Oo.
Depende pa rin ng majority yan.
Pero kung halimbawa ho eh, may magmo-move na dagdagan ay sasang-ayon po kayo doon, Senator?
Pero depende nga sa desisyon ng majority.
Aha.
Kung kinakailangan naman talaga, bakit hindi ibigay? Kung hindi naman kailangan, di wag ibigay.
Mhm.
Ayan, ay sorry, okay. So sir, ang sabi niyo dapat may mag-mediate, pero ano ho ang nakikita niyong kahantungan nito? Although hindi naman bago na ano eh, na nag-aaway ang presidente at vice president nung panahon ho ng father ninyo, di ba? <laughs> Oo,
Hindi naman sila gawin ni Vice President GMA nung araw eh.
natanggal.
Nagkataon lang, she was the beneficiary.
Mhm.
Aha.
<laughs> Hindi naman sila nag-aaway eh nung tatay ko.
Okay. Anyway, eh sir, ito po, yung AKAP, anong gagawin ninyo dun sa AKAP? Yung pong, ayuda para ipaglalaban daw ho ng Kamara.
Ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Yun po ang sabi ni House Speaker, ilalaban, ipaglalaban para mapanatili sa 2025 budget.
Oo. So, oo. Ang mga senador ho, pinatapyas ito dun sa budget. Hahantong ho ba ito sa banggaan ng Senado at Kamara, sir? Kasi kung ang presidente at vice president magkalaban na, ay mag-aabot ho ba tayo sa pati Senado at Kamara magbabanggaan over AKAP?
Hindi, depende yan sa mga miyembro ng BICAM.
Aha. So pwede pa may kompromiso dito, sir?
Of course, pwede.
May namumuo na ho bang kompromiso dito?
Sa BICAM yan.
May nabubuo na ho bang compromise, sir?
Sa BICAM.
Wala pa ako nalalaman.
Mhm.
Mm-hmm. And then, sir, yung sa Ayungin Shoal, Task Force Ayungin, balak niyo ho ba itong usisain o pabor ho ba kayo dito sa deployment ng US troops sa Palawan?
Mm. US Task Force Ayungin.
Ako, siyempre, pabor.
Ba?
Para naman maprotektahan yung territorial waters natin, yung sovereignty natin. Eh, yan eh, ano naman yan, kaya naman nagkaroon ng mga Amerikano doon, eh, dahil din sa ating visiting forces team, mutual defense treaty natin.
Mhm.
Pero, ang kainaman naman dyan, yung mga Amerikano naman, hindi naman sila magpa-participate, directly magpa-participate sa mga mission ng West Philippine Sea. Presence and support will enhance our capability to protect our sovereignty and territorial integrity. Pero hindi sila magpa-participate sa mga directly sa actual missions ng West Philippines.
Mhm.
Kasi ang sinasabi ho, provocation daw ho ito sa China.
Hindi pa nagpo-provoke. Hindi naman tayo nagprovoke yan eh. Yung mga Chinese yung nagprovoke niyan eh. Una-una, tawag dito, nag-encroach sila sa teritoryo natin. Hinaharass yung mga personnel natin. Hinaharang yung mga resupply missions natin para sa troops natin. Sino ba talaga nagprovoke? Hindi naman tayo. Itong mga Chinese na ito eh.
Opo. Inaasahan niyo ba, Senator Estrada, na magpapatuloy ito? Kasi ang binabanggit itong pinadeploy na US Task Force Ayungin under US President Joe Biden sa administration po ni US President Donald Trump. Do you expect po na may ganito pa ring assistance from them?
Well, I do hope na magkakaroon pa rin na magpapatuloy pa rin yung assistance na binibigay sa ating mga because of the by virtue of the Visiting Forces Agreement and the Mutual Defense Treaty.
Pero sir, may hingi rin ho ba kayo ng clarification pa or briefing from our security officials patungkol po dito sa US Task Force Ayungin?
Kasi naalala ko, tinweet lang ito eh. Kaya nalaman na meron palang US Task Force Ayungin doon.
Oo. Wala namang, parang hindi ito napag-usapan kahit sa mga pagdinig ng Senado o sa mga walang announcement ang Malacanang nanggaling mismo sa US official.
Yon.
Hindi, alam mo naman yung ating relasyon sa Amerika.
Oo.
Long-standing na yung alliance natin. And of course, US considers the Philippines as a loyal ally to them, no? Marami na rin tayong mga military cooperation agreements para ang Pilipinas at ang Amerika.
Actually, malaking pasalamat natin sa US. Lagi tayong tinutulungan para siyang big brother talaga natin.
Big brother, yeah.
Oho. Pero sir, as to the details, hindi nyo nahuhihingan sa Defense Committee, sir?
Hindi pa tayo nabibrief nung ano. Ito, meron naman,
Oo.
yung United States Department of Defense has confirmed that American troops are supporting Philippine operations in the West Philippine Sea through the Union nga, no?
Opo.
Whose existence came to light when US Defense Secretary Austin mentioned it in <laughs> social media. Kaya nagkaroon tayo ng
Opo.
troops dun sa Ayungin Shoal noong November, nung nagsalita siya noong November 19, no? Nung pumunta siya dun sa Palawan.
Ayun, oho. Doon natin nalaman.
Oo.
Oo. So, walang intention naman na itago.
<laughs>
Ibig sabihin.
Wala naman. Posible mo tago yun.
Nothing to question.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ayan. With that, sir, maraming salamat po. So, itong week na to, pagbobotohan nyo na yung 2025 national budget. Ano? So dun din, didesisyonan kung ano ba, tatapyasan o hindi, o dadagdagan o hindi ang office na, of the Vice President yung budget niya.
Malalaman niyo ito ni Kanto pag ma-approve ni budget. <laughs>
Opo. Sir, dyan ba makikita kung sino ang for or against the Vice President or for or against the
Ay. <laughs>
Hindi, palagay ko hindi siguro.
President?
Palagay ko sa BICAM na.
Ah, okay. Sige.
Para daw closed.
Oo.
<laughs>
Pero dapat open na botohan yun. Aabot ng ano yun eh. Baka magbotohan. Sir, open botohan o closed door?
Usually naman sa budget ng sa BICAM ng budget eh maraming press doon. So hindi naman maitatago yun.
Opo. With that, sir, maraming salamat po, Senator Estrada.
Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.
Salamat.
So, ulitin, sir. Ayan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.